Hello mga katugang! So share ko lang to ngayong araw na to. Napaka-blessed na naman namin ngayon dahil dumating ang kapatid ng amo ko, ang bunso ng alaga ko.
Great!
So ayan, nagbigay sila ng stock for today's video. Stock namin to for one week. Alaga namin. Ay, thank you. Swerte ka talaga pag may mga amo kang hindi ka pababayaan, hindi ka gugutumin, hindi ka pagdadamutan. So, I'm so thankful kasi ito nakuha kong amo.
Wow!
So, pero minsan may kontrabida pa rin, di ba? Alam mo naman kung sino mga kontrabida sa buhay natin, kundi ang mga asawa. Akala mo naman na agawin ng mga asawa. <laughs> Charot lang. So, yun lang guys. Share ko lang sa inyo kung gaano kaganda ang aking buhay here. So, mas okay naman, okay naman. Mabait naman sila. Uh, talagang galante sila sa pagkain. So, yun lang guys. Sana kayo din, hindi rin kayo pinababayaan ng mga amo ninyo. So, yun lang guys. Thank you.